Na ito na yung speaker. Ayan, malaki yung magnet ha. Kung gusto mo pong mas malakas na maigi yung speaker mo, dadagdagan natin ng wattage. Ganito lang po, napakasimple po nito, kaya kumuha na kayo ng mga sirang speaker nyo. Dahil ganito lamang yung pagdadagdag ng speaker na napakadali. Basta't nilagyan nyo ng speaker ang isang speaker na malakas, dudublihin pa ang lakas. Kaya ano pang hinihintay mo? Mahilig ka sa sounds at mahina yung speaker mo, ganito lang ang gawin mo para sa iyo to. Ito po ay legit at totoo. Kahit hindi po ninyo isama-sama, basta't lagyan nyo ang puwit. Kasi nga nahihigop niya yung lakas ng magnetic. Mas lalong lalakas yung speaker mo pag maraming magnet. Ganito lang po ha, ang paglalagay natin. Yan. At sa mga kaibigan po natin dyan na gustong lumakas sa mga speaker nyo sa kung saan ay napakasimple lang yung paglalagay natin. At sa lahat po ng mga kaibigan po natin dyan, salamat po sa patuloy na suporta ninyo. Ganito lang po. Mas may pagbabago po ngayon yung speaker na tunog. Kahit malaki na yung magnet, pag dinagdagan nyo, kung malakas na, mas lalong lalakas pa dahil nga sa magnet na nilalagay natin na ganito. Dahil po, ngayon po ang speaker talaga grabe. At kung maraming magnet, mahal. Pero po, kaya naman natin gawin. Bakit di natin gawin? Palakasin natin sa sarili natin, palalakasin ang mga speaker natin. Ah, ito, tingnan po ninyo. Napakagandang tingnan. At sa mga mahilig sa sounds, na ito po, kung gusto mo yanigan, ganito lang ang gawin mo. Maliit ang gastos, may speaker ka mga sira. Ganito lamang, kaya bilisan na po ninyo, maghanap na kayo ng mga sirang speaker. At ito ang lagi nyong tatandaan, kailangan ng maraming magnet at nasa magnet po ang wattage ng speaker. Ito po ay legit na legit at pwede po nyong subukan. Ayan. Tingnan mo po, kitang-kita na talaga namang napakadaming magnet. At sa lahat po ha, ng mga kaibigan po natin dyan na mahilig sa sounds, na ito po ang para sa iyong video ito na naghahanap ka ng speaker na maraming magnet. Hindi mo na kailangan gumastos pa dahil ikaw na lang mismo ang gagawa ng speaker mo na maraming magnet. Kaya po subscribe agad kay International Master Speaker Inventor T V para po sa iyo itong video ito. Kailangan lang po nating ibahagi ang mga kaalaman natin sa ating mga kababayan na nahihirapan bumili ng mga speaker na maraming magnet. Bakit mo nga pa kailangan bumili ng speaker na maraming magnet ay kung samantalang kaya mo namang gawin? Ganito lang, wala kang kahirap-hirap, ipapatong mo lang sa puwit ng speaker mo yung magnet. Lalakas na yung speaker mo dahil ito po ay legit na legit. Ganito lamang yung ating paggagawa. At sa lahat po na sumusubaybay, salamat po sa patuloy na suporta ninyo. Ito na, lalo na po sa mga O F W, sa mga kababayan po natin. Dadagdagan pa natin na mas malaki. Ayan.
Kung kayo nahihirapan, ayan, ganito lang ha, sa mga kaibigan po natin na kung saan ay kailangan natin pong lagyan ng mga speaker natin ng ganito para po ngayon mas malakas. At yung wattage po ang nagbibigay ng lakas sa speaker. Pag mataas ang wattage, malakas. Saka po hindi nahihirapan yung mga speaker natin dahil ito po ang talagang legit na legit. Ayan. Patuloy po tayong gumawa ng mga speaker natin para po naman hindi tayo nagagastusan. At kaya po follow agad, at kung ngayon lang po dumaan itong channel na to sa iyong cellphone, ngayon i-follow mo na at pati po sa YouTube channel. At ngayon po ay updated ka sa mga ilalabas kong video para naman po masiyahan ka pag tumunog ang sound system mo. Kung ikaw na may nakukulangan sa bass, mayroon kaming binibinta, Master the Big One, four thousand bass, na talaga namang masisiyahan ka pag tumunog, yanig na yanig.